Natin sa linya ng ating komunikasyon ang National Chairman ng Teachers Dignity Coalition sapagkat sa susunod na Lunes ay pasukan na. So balik eskwela yung mga estudyante. Kukumustahin po natin ang kanila ding mga paghahanda sa hanay ng mga guro. Ginoong Benjo Basas, welcome sa Bombo Radyo Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito at si Bombo Jaira Hangayo. Magandang araw po sa inyo, Ginoong Basas.
Yes, Sir Dennis, magandang umaga po. Magandang umaga po sa lahat.
Okay. Sa Lunes po ay kagaya ng binabanggit namin ay balik eskwela na yung mga estudyante. Kumusta po ang inyong obserbasyon sa mga paghahanda ng Department of Education at mismo yung hanay ho ng mga guro? Kumusta po kayo?
Well, kami naman po, gaya ng taon-taon, ano po, ay excited na rin naman <laughs> ano, na pumasok na ano, at magsimula ng isang bagong taon ano, ng eskwelahan. Naghahanda rin naman ano po, no, in fact, kahapon ay nagtapos na yung isang linggong Brigada Eskwela, no, na nag-participate naman po, no, yung ating mga guro, no. Tungkol naman po sa paghanda ng DepEd, ganoon din naman po, kami naman ay involved din ano, sa mga paghanda, no. Medyo may mga ilan, no, lamang siyempre tayo ng mga issues, no, na kinakailangan natin banggitin. No. In fact, nag-usap na po kami noong Thursday, no. Nagkaroon kami ng dialogue with the DepEd Central Office, no, tungkol din po, no, sa ilang mga usapin na may kaugnayan ano, sa pagbubukas ng klase, gaya ng mga shortages, no, both in classrooms and in teachers po, no. Gayon din ano, ay siyempre yung issue po ngayon ano, dahil ngayon po ay magkakaroon tayo ng pilot run para doon sa bagong curriculum ng senior high school, no. At kabilang din po yan ano, doon sa aming dinala sa central office sapagkat sa field ay nagre-report sa amin ano, na yung mga kasama, no, dito sa pilot implementation ay hindi pa po kumbaga hindi pa po sila nakahanda, no, at kinakailangan pa rin nila itong parang may kagulatan ano, <laughs> doon sa ilang mga schools po natin at in-address naman po ito, no, unti-unti ng Department of Education.
Okay, Ginoong Basas, so far ano yung mga concerns na kadalasang idinudulog po sa inyo mula sa hanay ng mga guro, knowing na sila man ay naghahanda rin kagaya ho ng inyong binabanggit na kayo man ay naging abala din, lalo na itong period ng Brigada Eskwela. Ano ho yung mga concerns na idinudulog po sa inyo ng mga guro natin?
Well, basically pare-pareho po yan, eh, no? Lalo na yung ating issue, no, pag nagbubukas ang klase, no, yung issue po nung yan nga, yung mga shortages, no? Mga upuan, so mayroon pa rin mga ganyan po, no, yung mga kulang na mga upuan, ano, yung mga classrooms po natin, no? Of course, yung teachers, nabanggit ko na po, no? And then, yung mga libro, no, yan po yung problema ho natin, ano, dekada-dekada na po problema yan, no? Wala po tayong mga published, no, na mga aklat, no, para gamitin ng ating mga mag-aaral, no. Usually ang ginagamit nga po namin yun yung mga downloadables, no, galing din sa DepEd, no. O kaya gumagawa po, no, <laughs> ng sariling materials, no, yung ating mga guro para makaagapay doon sa kanilang pagtuturo. Ito yung mga dati pa naming sinasabi, no, ng mga situations po ng ating mga classroom, no, na ito talaga yung challenge, eh, no, sa amin, no, sa mga guro, di ba? Dahil kapag ka congested yung bata, masyadong maraming kang tinuturuan, well, we cannot expect po na matututo lahat yan, no? Tapos marami na nga sila, di ba? Mainit, no? Nagsisiksikan, tapos hindi pa sapat, no, yung learning materials, no, na ginagamit nila, eh di dagdag pa yan, ano? And ultimately, of course, no, yung mga teacher po natin, ano, na medyo hindi talaga mataas, no, yung level ng motivation, ano, dahil nga po dun dito sa iba't ibang mga usapin, ano. Ayaw na sana namin banggitin yan, pero hindi maaari po, no, yung economic situation din po ng ating mga guro, no, na napakababa ng sweldo, no, yung mga benepisyo ay hindi talaga sumasapat, no, na nade-delay. Yan po yung mga issues, no, na gusto po namin ma-address, no. Kaya naman po continuously ay we engage, no, the DepEd, no, the offices, no, yung relevant offices po dun sa DepEd, no, tungkol dyan sa mga issues na yan, no, mga particular na mga issues po.
Okay. Eh, pero ito, Ginoong Basas, mahigpit at mabigat na issue pa rin yung low functional literacy sa maraming bilang ho ng mga bata. Bilang pinuno ng grupo ng mga guro, ano ho ang nakikita ninyong posibleng hakbang o solusyon kung sakasakali man? Dahil ito ay parang sunod-sunod na mga pag-aaral ang ginaganap at ganito ang lumilitaw na resulta, Ginoong Basas.
Opo, no, medyo malalim na issue po yan, ano. Tapos yung lumabas po doon sa FLEMMS, no, 2024 ay mahaba ito, eh, no, hindi lang naman ito yung ngayon, ano. <laughs> In fact, kasama diyan yung lahat, no, ng halos ng ating mga mamamayan, di ba? Yan ay pag-aaral, no, hanggang doon sa 60 years old, no, kasama kabilang, ano po, no. At malaki yung bilang, no, almost 19 million, ano po, yung tinatawag na functionally illiterate. So ibig sabihin talagang may problema po tayo dati pa, no, bago pa nag K-12 and bago pa lalo mag-pandemic ay meron na po tayong problema in terms of functional literacy, di ba? Ibig sabihin po nito, mukhang hindi po tumugon, no, yung ating education system, no, doon sa pangangailangan ng taong bayan dahil yung functional literacy, ano po yan eh, no, sinusukat po diyan yung critical thinking eh, no, skills, reasoning, no, ng ating mga mamamayan. Although mataas yung ating literacy rate, mataas, no, kasi isa tayo sa may pinakamataas eh, no, kahit noon pa man, ano, sa Asia, no, at sa buong mundo, no, isa tayo, no, sa pumapalo, I think 95%, no, more, 'di ba? Pero simple lang 'yan, basic literacy lamang po 'yan, ano po, no? Pag sinabi nating basic literacy, that's the ability to read and write. Pero yung functional literacy po, di ba? Aba, eh, ito yung importante. Ito po yung kaya mo mag-reason, ano, kaya mong umunawa ng mas malalim-lalim na bagay, no? At kaya mong kumbaga mag-isip, no, critically, no? Ito yung sinasabi po na kulang sa ating mga kababayan. Pero hindi po natin ito, Sir Dennis, na pwedeng ihiwalay, no, doon sa kabuuan, ano, na sistema ng ating edukasyon. Yan yung sinasabi ho namin. Ano po, no? Parang hindi natin siya pwedeng tignan eh, no, na isolated, no? Dahil well, uulitin ko na naman, ano, ang issue po natin dito ay medyo may mga problematic, no, na sitwasyon po sa ating classroom ever since, no? Nagsisiksikan yung mga bata, hindi kompleto yung ating mga materials, no? Wala tayong mga libro, no? Kulang yung ating mga guro, di ba? Dahil if we want to our people, no, to be functionally literate, no, eh napakahalaga po, no, natututukan, no, yung foundational, no, skills, no, doon sa kanila, no, mula doon sa pagiging kinder, mula sa, well, yeah, kinder hanggang grade 3 halimbawa, yun yung tinatawag po natin na sa DepEd na Key Stage 1, ano, yung primary, no? Eh importante yun, dapat matuto magbasa, no, doon pa lang sa level na yan, ano.
Okay.
Kapag kahit hindi natuto magbasa, ako, dire-diretso na yan, problematic na po yan hanggang sa umangat po yung bata.
Okay, Ginong Basas, may katanungan din po ang aking katandem dito si Bombo Jaira. Bombo Jai, with your questions.
Mhm.
Sir, last time, may nabanggit po kayo tungkol sa Literacy Council sa bawat local government units. Nagkaroon na po ba kayo ng mga pagkakataong makausap ang Department of Interior and Local Government hinggil dito?
Wala pa po, no. In fact, no, hindi pa rin po yan na at least sa level po namin, ano po, sa TDC, ay hindi pa po tayo nagkakaroon ng usapan sa DILG, no. Siguro baka kami na mag-initiate kung sakasakali. Kasi ano naman po yan eh, no, yung lalo na yung local, ano, Literacy Council, no. Yan naman po ay initiative din, no, ng LGU at saka ng ating mga DepEd offices po, no, sa field po.
Okay. Nangyari po ba sa tunay na sitwasyon yung ibinigay na panahon para wag istorbohin ang mga guro mula sa panahon ng kanilang bakasyon, Sir Benji?
Hindi po eh, no. <laughs> Maraming pagkakataon po ay hindi talaga, no. Kasi we have this now, no, we have this 1 month supposedly uninterrupted, no, vacation, ano. In fact, kino-contest namin yan kasi alam mo, Ma'am Jaira, ako ay ano eh, no, ako ay 23 years, no, nasa Department of Education, ano. Nung mga unang panahon, siguro yung first 10 years po na yan, ano, talagang uninterrupted kami. No, yung 2 buwan, ano, yung Abril at Mayo. No, tapos nauso eventually nauso yung mga pinatatawag ka kahit bakasyon, ano, maraming mga trabaho kahit bakasyon, ano, nang hindi ka naman kino-compensate, no. Tapos yun nga po, no, nung panahon po ni nung dating secretary, no, VP Inday Sara, no, ang ginawa ay yung 2 buwan po niyan ay tiniyak na isang buwan diyan ay uninterrupted, no. Which sabi nga po namin, eh, parang ang nangyari ay na-establish tuloy, no? Na isang buwan lang yung pwede kang magbakasyon, and then yung other month, no, dun sa 2 months na yan, ano, na tinatawag namin na, by the way, no, na part yan ng aming proportional vacation pay, eh, no. Kaya ang inakala ng mga tao, no, kami ay may sweldo, no, kahit walang pasok, ay hindi po ganoon, ano po, no. Yan ay pribilehiyo na masasabi, di ba, bilang pamalit, no, doon sa kawalan namin ng sick and vacation leave, no. Tapos kapag kami ay umabsent, no, halimbawa June 1 nagsimula ang school year, patapos ng March 30 halimbawa, di ba? Pag umabsent kami any day, no, dun sa 10 buwan na yan, no, ay babawasan, no, yung aming proportional vacation pay, no. So kaya ano yan, double whammy nga po tawag namin diyan eh. Kinaltasan ka na, no, doon sa school year, babawasan pa yung PVP mo, no. So maaring bumaba, no, yung tinatawag na PBP namin, no, sa oras ng tinatawag niya na bakasyon, ano. Kaya po sa totoong buhay, hindi kami dapat, no, mag-report, no, dun sa aming mga paaralan sa oras ng bakasyon, no. Pero yun nga, no, medyo mahaba yung kwento, pasensya na po, no. Kapag ka ngayon, ano, eh binibigyan pa rin naman kami ng isang buwan, ano, na uninterrupted. Ano, pero ngayon, no, ngayon sa totoong buhay, ngayong specifically ngayong bakasyon po na to, no, ngayong break na dati summer vacation tawag sa atin dito, but then nagbabago-bago nga, hindi naman talaga summer at wala naman tayo summer, ano po, no. Ang tawag na lamang dito ay end of school year break, no. So yan po yun, ano. Eh ganoon pa rin, ano, dahil nga naintindihan din naman namin, ano, to some extent, sapagkat well, meron tayong mga pilot implementation nung mga curriculum, no. Hindi lamang sa senior high school po yan, ano, pati sa ibaba, no, pati doon sa K to 10 na tinatawag po natin. Kaya naobliga rin talaga, no, yung mga teacher na ipatawag siya, no, while nandun siya sa kanyang declared uninterrupted vacation po. Opo.
Okay. With that, maraming salamat po, Ginoong Basas, at kami patuloy na makiki-update po sa inyo, at lalo na kapag ka nag-umpisa na itong pasukan ho ng school year o academic year 2025 to 2026. Thank you so much po.
Yes, Sir Dennis. Maraming salamat po, no? Maraming salamat po sa inyo.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Ginoong Benjo Basas ng Teachers Dignity Coalition. Siya ho ang National Chairman ng grupo ng mga guro na atin hong nakausap dito sa Bombo Network News.